Yung dating sapa po na pinapaliguan po namin, ito ngayon na po, sobrang taas na po. Ayan. Tingnan nyo po. Ayan, ang linaw po ng tubig. Ayan. O, ayan, tulay po yan, oh. Tapos, ayan po na yung mga kasya, gumagawa ng ano, tingnan nyo po. Napakaganda na po dito. Uy! Uy, Papa! No, no.
Hindi ah, upo lang ako eh.
Masama, masama yun ah.
Yun oh, ang ganda ron.
Nangingilabot ako eh. Ayan po, oh. Grabe po. Super taas. Oh. Ayan. Tingnan nyo naman po. Ang tubig. Ayan. Dati po may ano po yan dito. May pumunta po kami dito. May hagdanan po ito. Ito ngayon, tingnan nyo naman po. Sobrang taas na po. Ayan. Grabe. Sobrang taas na po. Ayun po, doon po kami naliligo po, oh, sa dagat na, sa ano na yun, sa ilog na yun. Ayan. Tingnan nyo naman po, super taas. Ayan. Ayan, hindi na po maano. Ayan, nagbabike po sila. Tingnan nyo, napakaganda po. Ayan. Diba? Ayan ang tulay. Ayan, nilagyan na po. Dati po wala po itong tulay. O, bago lang po ito. Tagos na po yata ito sa tikling pagka ano. O, yan. O, diba? Ang ganda na po kasi may ano na po, may tulay na po. Ayan. Thank you po. Ayan po ang bundok. Ang tataas po yan dyan. Super taas. Ayan. Grabe.
Ayan po, si Nanay Fatima. Inuhaw po kami kasi biruin nyo naman po yan, oh. Yung nilakad namin, oh. Ang ganda, oh. Ang ganda na ng lugar dito. Dati, 1974 pa kaming naliligo po, madalas kami maligo dito sa ano. Sobrang lalim pa ng mga ano dyan. Ang gaganda pa ng tubig dyan. Ngayon, wala na, oh. Andito na lang si Nanay Fatima, oh. <laughs> Ginutom. Sir, sama ko lang po yung ano.
Napaka ano po ang ano, ang lalim po ng binabaan namin.
<laughs> Ang ganda.
Akala namin kasi may
Ay, pa po yan. Bumili si Nanay Fatima, oh. Uhon-uhon na po kami. Salamat naman at bumaba po kayo. Sir, salamat at bumaba kayo. <laughs> Salamat. Oh, mga ka-Team Rampataas family, oh. Si Nanay Fatima pumunta lang dito para ano eh, magpalamig.
Kapagod kaya, ang layo.
<laughs>